So ayan guys, yung tangke na to, sira na pala to. Yan o, ito yung barbula niya. Eh, ito kasi guys, yung hangin, ay, yung lumalabas dito pag pinindot mo to, eh hangin. Ayan, tubig na yung lumalabas guys, tingnan niyo. Sundutin natin. Hangin sana yung lalabas dito, pero ngayon tubig na yan. Ayan. Yan o. So pag ganito, ibig sabihin nito, sira yung rubber na sa loob guys. So ang gagawin natin ngayon dito, tanggalin natin. I-release muna natin yung tubig kasi puno siya ng tubig. Yan. So ayan na guys, lumabas na yung tubig. Yan. Galing po yan dito sa ilalim ng tangke. Ayan. Yung connection na sa ilalim. So galing po yan dito. So antayin lang muna natin na maubos yung tubig.